Magandang araw sa lahat. Maligayang pagbabalik sa Kwentista P H. Huwag kalimutang mag-subscribe. Ang kwentong babasahin ko ngayon ay mula sa Aklat Adarna, Volume two. Ito ay ang kwentong pinamagatang Kung Dalawa Kami. Kwento ni Lamberto E. Antonio at guhit ni Salvador Hernale. Kung Dalawa Kami. Noong ako pa lang ang anak, ang gusto ko'y naibibigay nilang lahat. Nang sumunod sa akin si Mila, ang gusto namin na ibibigay din nila. Nang sumunod agad si Danilo, si Amay nagsimulang magkamot ng ulo. Nang madagdag pa si Lucas, si Inay nagsimulang mangayayat. Nang isilang pa si Norma, kumayod ng husto si Ama. Nang kabuntisan ni Ina kay Carmen, naging problema ang pagkain. Nang iluwal sa ospital si Perla, nahinto kami sa pag-aaral ni Mila. Nag-iba ang ugali ni Ina. Nag-iba ang itsura ni Ama. Kulang kami ng damit. Kulang kami ng higaan. At akong pitong taong gulang agad nasabak sa paghanap buhay. Kung dalawa kami, naisip ko, pamilya namin di magkakaganito. At dito nagtatapos ang ating kwentong Kung Dalawa Kami. Maraming salamat po. Balik po kayo ulit sa Kwentista P H. Huwag kalimutang mag-subscribe.